Either state witness or witness protection ring yung request. Yung sagot dito ni Boying Remulla, mga kababayan, na dapat isauli yung pera, walang kwenta. Hindi talaga pa rin applicable. 'Di ba? So anong nangyayari dito ngayon? Ah, last week ito. Oh, kahit nagmukhang tanga dito si Crispin Boying Remulla, mga kababayan, sa kanyang mga pinagsasabi, kasi abogado ito eh. Lahat ng abogado, pinuna siya. Oh, ang daming abogado nagsalita, mga kababayan, wala yan sa requirements, yung mga sinasabi mo. Ah, wala yan sa requirements. So nagmumukhang tanga siya dito. Ang resulta ngayon, mga kababayan, ginamit ni Tito Sotto yung kanyang palusot. Ha? Kasi nga naman, no, of course, si Tito Sotto, again, correct me if I'm wrong, pero hindi naman yan abogado si Tito Sotto, mga kababayan. Oh, kung anong opinion ni Tito Sotto, his opinion is as good as his opinion. Is as good as my opinion pa rin yan, mga kababayan. Ha? 'Di ba? Pa-English English tayo dito. Kasi walang basihan tayo na legal dito. Okay? Pero itong si Remulla, abogado, dapat sana yung mga sinasabi niya may basihang legal. Ang nakikita ko dito, mga kababayan, ito ha, nagpalusot nga lang itong si Boying Remulla para mayroon siyang maibigay kay Tito Sotto na palusot, mga kababayan, para hindi pirmahan yung request ni Marcoleta. Which is, yun na nga, nung kagabi ng or gabi ng Lunes. Ha? Gabi ng Lunes, mga kababayan, nung naging Senate President si Tito Sotto, eh hindi na niya pinirmahan yung request ni Marcoleta na for witness protection yung mga Discaya. Kasi talaga, honestly, mga kababayan, walang ibang taong makapagsasabi na yung sinasabi ng mga Discaya ay totoo or hindi. Ang korte lamang at ang mga Discaya. Kung kaya nilang panindigan or kaya nilang mapatunayan kung ano yung mga sinasabi nila. Sila lang ang may kayang magsabi niyan. Walang iba, mga kababayan. Ha? So, ano nangyari ngayon? So, edi binara. Ha? Binara ni Marcoleta yung dalawa, si Tito Sotto at si Crispin Boying Remulla.
Hmm? Ngayon, since nahuli na itong si Crispin Boying Remulla, mga kababayan, na gumagawa ng kwento para gamitin ni Sotto yung kanyang palusot para hindi pirmahan, kasi mukhang nakikita niya, may excuse ka, Sotto. Kumpare, Sotto, may excuse ka dito kasi hindi ka abogado. Ito lang gamitin mong palusot. O, magsasalita ako parang ganito kasi mukhang reasonable din naman, di ba? O, magsasalita ako, ganito yung linya ko, tapos ito na gamitin mo. Ah, maniniwala ng tao diyan. Ah, kasi ang hindi maniniwala lang dito ay yung mga abogado kasi ang mga abogado lang ang may alam dito. O, di ba? Yan yung mga nangyari, mga kababayan. So ngayon, o, since nahuli na, eto pakinggan na natin ngayon kung ano yung palusot dito ni Crispin Boying Remulla, mga kababayan, di ba? Ha? Again, nahuli ha. O, huling-huli na. Pinuna na ni Marcoleta, ni Topacio at ng ibang abogado, mga kababayan, yung kanyang palusot na kasinungalingan talaga. O, anong palusot niya ngayon? Eto, pakinggan natin kanina ito, mga kababayan. Oh.
First question is, are they telling the whole truth? Yung muna yung tatanungin mo eh.
Oh, di ba?
That's why you have to study everything. You have to evaluate the record. You have to look at the record as contractors. You have to look at where they've gone through. Actually, ang gusto ko tanongin sa kanya kung meron siya recording ng usapan namin. Dapat yan, bigyan na kami ng chance naman, out of respect, na ma-evaluate namin yung tao. Diba? Hindi mo nangyayaring ganun-ganun lang yun.
Iginiit din ni Remulla na may sariling standards ang DOJ at hindi kailangan nasa batas ang restitution o ang pagbabalik ng nakulimbat na pera sa taong bayan bago gawing state witness ang mag-asawang Discaya. Dagdag pa niya, hindi porket hilig ni Marcoleta na bigyang proteksyon ang mag-asawang Discaya ay agad niya itong susuportahan dahil may nakatakdang proseso anya dito na dapat sundin. Yan.
Ah, ewa. Wala namang problema. Anong pinapalabas? Anong sinasabi niya ngayon, mga kababayan, base sa narinig ninyo? So ngayon, hindi na niya ginamit yung palusot na dapat isauli, di ba? Kasi buking na. Buking na siya ng taong bayan kasi pinuna ng mga abogado, buking na siya na nagtanga-tangahan siya para mabigyan niya si Sotto, mga kababayan, ng palusot para hindi pirmahan yung request ni Marcoleta. Hmm? Ah, di ba klaro-klaro na ako, mga kababayan. Again, comment kayo dyan kung disagree or agree kayo dito sa sinasabi ko. Again, live po tayo ngayon ha. Ah, lumalabas talaga dito. Ah, kahit of course wala naman talagang umaamin, mga kababayan, kasi itong ginagawa natin, kino-connect-connect lang natin itong mga pangyayari eh, para maintindihan natin ito ng klaro.
So, nagtanga-tangahan si Remulla, mga kababayan, para mabigyan niya si Sotto ng palusot. At ngayon, nagamit na ni Sotto yung palusot, mga kababayan, na kunwari sinasabi ni Sotto na nag-research daw siya. Ewan ko kung saan siya nag-research, na wala namang sinabing required na isauli yung pera. Ngayon, nag-iba na ng tono si Remulla. Ano na ang sinasabi niya? Oh, di kailangan nating pag-aralan. Oh, kailangan nating pag-aralan. Ano ba yung statement nila? Yung kabuuan na ba? Or half-truth lang? Or may ganun-gano na, di ba? Unang-una, mga kababayan, ha? Unahin natin ito. Kasi niloloko tayo ng DOJ, mga kababayan. Instead na yung DOJ ang magbibigay hustisya sa atin, kasi nga Department of Justice, magbibigay hustisya dito sa mga ninakaw ng mga walang hiyang mga politiko na ito, ito pa ang DOJ ang nagtatakip. Ha? So anong lumalabas dito? Ah? Request ni Marcoleta. Request pa lang. Walang sinabi si Marcoleta na nag-agreement kayo na anong sabi nito? Ano tawag nito na dapat lahat ng request niya pagbibigyan. Walang sinabi si Marcoleta. Ang nakainisan ko lang, mga kababayan, ha? Kasi hindi napirmahan yung request ni Marcoleta. Kasi opportunity na sana ng DOJ na kung napirmahan ni Sotto yung request ni Marcoleta for protection, hindi state witness, klaruhin natin, for protection ng mga Discaya, edi sana nagkaroon ng opportunity itong DOJ, mga kababayan, na ma-evaluate yung mga Discaya kung pwede nga bang maging state witness in the future. Pero as of the moment, witness protection lang muna, mga kababayan. So, pwede nilang kausapin yung Discaya kung may request. Kausapin yung Discaya, anong mga impormasyon na ibibigay, anong mga katibayan, mga ebidensya at iba pa, di ba? So doon na sana sila makapag-evaluate na, oh, hindi kayo pasok dito or pa pwede pala kayo dito. Ang nangyari, mga kababayan, nang dahil sa katanga-tangahan ni Remulla, binigyan niya si Sotto ng palusot para hindi mapirmahan ni Sotto, mga kababayan, at ano ngayon ang mangyayari? Ngayon, nakikita natin na pinagtatakpan na nila yung mga binulgar ng mga Discaya, mga kababayan. Ha? Oh, nagiging coach ito si Crispin Boying Remulla kay Tito Sotto, mga kababayan.
Kasi ano sanang nangyari? Ha? Simple lang naman sana, mga kababayan, eh. 'Di ba? Lahat naman tayo naghahanap na ma-identify kung sino yung most guilty dito. At yun na nga, may patikim na ang mga Discaya. 17 congressmen pinangalanan. Di ba? 17. Oh. Patikim pa lang, sabi ko patikim kasi posible, mga kababayan, meron pa silang ilalahad. Eh kung napirmahan yung request for protection, iniisipin ng mga Discaya, o kahit later sasabihin ng DOJ, "Ah, ma'am, hindi kayo qualified, sorry." Pero at least nakuha na yung mga statement, di ba? Oh. Well, again, dito pa lang tayo. Balikan natin. Kung napirmahan lang yun sana, edi sana ma-encourage sila na magsalita, mga kababayan. At hindi lang sila, yung mga Discaya, ha? Pati na rin yung iba't ibang contractors na may kinalaman para maglabas ng mga pangalan. Para hindi matakot, para iisipin nila ngayon na tutulungan tayo ng gobyerno na habulin itong mga kongresista o i-pin down itong mga congressman na nakinabang sa pera ng taong bayan. Di ba? So anong naging resulta ngayon dito sa katanga-tangahan ni Crispin Boying Remulla? Again, ha? Well, partly biniblame ko dito si Tito Sotto, mga kababayan. Pero ang sumira talaga dito sa laro, mga kababayan, itong si Crispin Boying Remulla. <clears throat> Excuse me po. DOJ ha? DOJ Secretary ang sumira sa takbo ng imbestigasyon na sana mayroon ng mga pangalan na lumabas. At posibleng madadagdagan pa kasi mayroon pang imbitahan na mga iba't ibang contractors at iisipin nila na yung gobyerno handang magprotekta sa atin kung sakaling magsalita tayo. So ano nangyari? Ano nagiging resulta ngayon? Eh di wala na. Oh. Oh, ngayon, pinag-usapan pa ba? Nagkaroon pa ba ng hearing? Pinag-usapan ba yung 17 congressman na pinangalanan? Mali to yung pindot ko, mga kababayan. Sorry. Pinag-usapan ba? Hindi. Wala. Di ba? Oh. Tapos, pagkatapos magsalita ni Vico Sotto, mga kababayan, kasi si Vico Sotto, wala. Oh, kapag si Vico Sotto daw magsalita, mga kababayan, the ultimate truth.
Oh, nagsalita si Vico Sotto. O, huwag po kayong maniwala sa mga Discaya. Kilala po yan. Notorious yan ang mga sinungaling. O, ayan, naniwala naman lahat. Patay na ang issue. O, hindi na pinag-usapan yung 17, hindi na tinanong ng media, hindi na inimbestigahan, wala nang napatutunguhan. Ang pinag-uusapan lang ngayon ay yung mga contractors at mga DPWH employees. Mga kababayan, anong masasabi nyo dito? Again, ha? Linawin natin. Wala tayong pakialam kung sinong pangalan, anong mga pangalan lalabas dyan. Kung may involved ni senator o wala, walang problema. Kung involved sila lahat, senator, congressman, kung lalabas yan, mas mabuti. At least malalaman natin. Pero ngayon, paano lalabas yan? Eh, nang dahil sa palusot ni Boying Remulla, mga kababayan, tingnan niyo pagmumukha niyan. Ha? Tingnan niyo pagmumukha niyan. Dahil sa kanyang palusot, dahil sa kanyang katanga-tangahan, ha? Na ibinigay niya kay Sotto, siya yung coach ni Sotto dito, Tito Sotto, oh, hindi pinirmahan ni Sotto yung request ni Marcoleta na protection para sa mga Discaya at sa iba pang posibleng witness. Ayan, tuloy, hindi na magsasalita yung iba pang mga contractors kung sino yung nalalaman nilang mga involved dito. Kung sino yung nabigyan nila ng pera galing sa mga fake projects niyan, mga kababayan.
Ako hindi ko naniniwala hindi ito magaling si Crispin Boying Remulla, mga kababayan. In fact, magaling ito eh. Ha? Ako, nakikinig ako sa kanilang, yun nga, ng kanilang mga executive sessions. Magandang mga ideas niya, ha? Maganda yung mga ideas niya. Pero, kung magaling ka, tapos nagpapagamit ka, tapos nagmumukha kang tanga at bobo para lang magamit ka, eh walang mangyayari. Wala kang silbi. Di ba? Katulad dito. So, talaga, no, debatihin nyo ko, comment kayo dyan kung masasabi. Ito, mako-confirm ko talaga na ito si Boying Remulla, tao ito ni Romualdez, mga kababayan. Protector ito ni Martin Romualdez. Ha? Pinili ito ni BBM na maging secretary ng DOJ kasi posible nakikita ko may rekomendasyon ito galing kay Martin Romualdez, mga kababayan. Again, comment kayo dyan kung ano masasabi niyo dito. Okay. So again, live po tayo. Paki-like po at share ng videos natin. So, dito na lang po muna tayo, mga kababayan. Again, huwag kalimutang mag-comment po at mag-share ng videos natin. Okay, so maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.